So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge lang iba kundi Judge Jinan. Okay, balik tayo sa 1 minutes dito sa FlipTop. Actually, nag-check ako sa mga battles doon sa Motus kanina and meron pa naman akong gustong panoorin doon pero parang mas trip ko muna mag 1 minutes. Ito yung kaka-upload lang na battle. So I think kailangan ko na tong panoorin, no? It's Yagi versus Ron Aaron. So tignan natin kung anong klaseng battle yung mangyayari. Tignan natin kung solid ba yung mga dala nilang obra at mga panira sa isa't isa dahil nga battle rap to. So yun, Yagi versus Ron Aaron. Wala pa nagre-request nito kaya inuna ko na, no? Kasi gusto ko rin, sabi ko nga sa inyo, gusto kong panoorin yung mga bago dito sa FlipTop para nakasubaybay ako pag, alam mo yun, nasa big stage na sila. Alam ko yung kwento ng FlipTop life nila. Yun lang naman. So yun, Yagi versus Ron Aaron, 1 minutes. Huwag natin patagalin. Let's go.
Si Yagi, pinili niya mauna si Ron Aaron. Isang minuto to, 1 minute, Davao. Pakinggan natin unang banat, Ron Aaron.
Yo, yo, yo! Sabi nga ni Lucas, mapagbiro daw ang tadhana. Oo, kasi pinagkaitan ka ng panahon. Di mo ba yun namalayan? 3 minuto na lang natitira sa buhay mo, wala ka nang masisilayan. Binihag ka lang ni Boss Arik para lang iyong malaman na wala kang takas ngayon sa dayo. Kahit buwan ngayon ng kalayaan, Davao Game! Apat na bara ko'y 26 segundo pa lang yun. Pero deads agad, sir. Segundo lang, pas lang agad. Denzel sa equalizer, laro mo pang ignorante. Kaya madali ka lang sa tawan, ako'y dayo na dominante. Dwight Howard doon sa Taiwan, kaya sige, sigaw mo lang. Hanggang mapaos man ang boses, di mo magagalaw tong dayo, parang Afghanistan sa US. Kaya malulubog ka lalo. Kahit pilitin mang bumangon, parang ekonomiya ng Pinas. Hindi ka na makakaahon kasi manggagaya ka lang, boss. Kaya di ka nabibenta, mistulang Jordan na sapatos kasi kalat na sa bangketa. Sulat mo'y generic lang total. Buhat lagi mga linya, sulat ko'y sulat yung formal. Kaya sukat palagi mga letra. Sanay na to sa durugan. Tila aklas na di pa nagbabago. Ibang klase pag pumalo. Galing kay Odin pa yung maso. Kaya kaso, walang kaso, wag ka nga dyang feeling sick. Bait-baitan pa siya, pwes. Ako'y sadistang guro, wala kang takas kahit magsakit-sakitan ka pa, tangina ka. Ako'y mandirigmang handang pumatay. Malayo man pinanggalingan, ako kapalit dun sa Supremong di nagtagal sa himagsikan, pero wag kang mag-alala.
Okay.
Writing skills ko lang
Ako yung pumalit sa Supremo na, okay, ang parang ang tinutukan niya dito yung Supremo na bumattle sa quarantine, no? Yun, si Supremo. Na-review ko yun eh. Laban niya kay Bonnet.
to. Marunong din ako maawa, totoo yan, real shit. Baka iyong nalilimutan, galing akong Cagayan, syudad ng Golden Friendship.
Okay, so pakinggan muna natin both rounds bago tayo saka natin i-power scale.
Unang banat, Yagi, pakinggan natin.
Yo! Madalas niyang angle sa kalaban niya, taga-bukid. Ayos, solid man. Alam mo ba nung dating ng CDO dito sa Davao? Gago, bukid rin! Tangina mo, taga-bundok ka rin! Nasa mas mataas lang sila na parte. Foundations ng rounds mo is to make up story. Sobra ka kung mag-inarte! Stop acting bossy, you ain't rich. Bitch, no, stop it. Wala kang pera na pang mix. Tas yung beats mo ang gamit for free for profits. Yung vocals tunog lata.
Ayos yung speed niya doon. Okay, nagustuhan ko yung delivery niya.
Ate!
Para siyang yung scheme na yun, no? Yung delivery na yun, para siyang sisak doon sa ano na yun, sa scheme na yun.
Stop acting bossy, you ain't rich. Bitch, no, stop it. Wala kang pera na pang mix. Tas yung beats mo ang gamit for free for profits. Yung vocals tunog lata, well, CDO nga eh. Halatang sa CR yung na-produce kasi yung quality tae. Pangalan niya, Ron Aaron. Ron na, Aaron pa. Doon pa lang, delicates na kasi maski sa pangalan niya, hesitant siya. Ron Aaron. Seryoso? Baliktaran pa mo.
<laughs>
Tutal, pa-superstar ka, Ron Aaron. Ba't di na lang Nora Aunor? Yeah, I said Anor instead of Honor. And I missed the fucking letter U. 'Cause bitch, you don't count, nor you exist. Oh no, Repa, I won't honor you. 'Cause I'm starving to succeed in something you just crave. If you think I'm already fool, oh bitch, no, I ain't. People might hate me for the people I ate. At ikaw, Ron Aaron, bawi ka na lang sa POI 8, motherfucker.
Galing. POI 8, Process of Elimination 8, ayun yung sinasabi niya doon. Kasi 7 yung tryouts ngayon eh. No, so galing. Round 1 nila parehas para sa akin, hindi ganun kabigat yung mga bara nila, no? So ayan na, both MCs. Para sa akin hindi naging ganun kabigat yung mga bara nila. Hindi naging ganun ka-solid, hindi ganun ka-impactful for me, no? Pero para sa akin, mas lumamang si Yagi sa performance tsaka delivery. Si Ron Aaron, para sa akin, naging neutral or plain yung performance niya doon from start to finish, no? Naging flat lang para sa akin, hindi nagkaroon ng pag-angat ng power or ng energy or ng mga linya. So para sa akin plain 'yon. Bigyan ko ng 7 points si Ron Aaron doon. Pero yung Yagi, tang ina, yung multis niya, yung pagdi-deliver niya na parang narinig ko si Sak dun sa isang scheme niya.
Galing, no? Ang galing niya doon. Tapos yung ender niya, sobrang solid na bawi ka na lang sa POI 8, no? Angas nun para sa akin. So, delivery, performance, content. Kasama na natin yung content, lamang dun si Yagi. So, sa pagkakahimay ko sa ilang mga elements ng battle rap, lamang si Yagi doon. And bibigay ko yun kay Yagi sa overall performance. So, it's a 9-7. Although, nakulangan din ako sa mga mabibigat na linya ni Yagi, pero kay Yagi talaga yung round 1. So, 9-7. Yagi.
Palakpakan, pakinggan natin, Ron Aaron.
Tignan natin yung ano magiging bawi ni Ron dito. Pero so far, gustong gusto ko yung ano, yung round 1 ni Yagi, and looking forward ako sa rounds 2 and 3 niya. No, pero syempre respect sa sulat ni Aaron dito, kailangan nating i-take yon, i-absorb yon din. Syempre kailangan nating ano yun, ayusin yung pagkaka himay dun sa round na yun. So yun lang. So yun, pa-skip na lang neto kasi ay sige, wag na nga. Wag na, wag na. Hintayin na natin to. 6 seconds na lang naman. Let's go. Let's go, let's go. Nakaka-excite.
6, tulos ni mo. Ngayong ako, kaharap mo! Nagkamali ka sa pagsulong. Kahit misidentity, hindi ka na makakaurong. Bulagta na kaagad, wala nang darating na tulong. Tila engkwentro ng PDEA at pulis doon sa Luzon, mali ka nang nakasalubong. Kaya sige, butihan mo hanggang merong mababala. Kung sa akin to ibibigay, wala ka nang magagawa. Bakit nga ba to nandito? Naghahangad to malamang. May choice ka pa naman. Kung hindi ito para sa'yo, ay magtrabaho ka na lang. Harapin mo realidad. Huwag kang magpaka-stupid. Papalagan ko to lahat. Walang pake, gano'n ka-solid. Wala akong kinatakutan kahit pa magpaka-morbid. Fearless lagi sa laro. Tawagin niyo akong Ronald Tubid. Ngayon tinatrabaho mo ako.
Okay.
Baliwala ang pagsisikap. Mas mahirap pa to sa mga Pilipinong naghihirap. Di ba niyabangan mo si Influence? Kayabangan mo, wala nang lunas. Tinalo mo siya sa rap battle, meron ka naman dong butas. Wala na yun sa hubog, kaya nga siya ay natodas. Matagal na yung nadurog, pasalamat ka kay Lucas. Kaya kampante ka lang, tol. Di kita gugulpihin, hindi ako ganun kahayop. Mabubugbog ka lang naman sa bars na tila presong bagong pasok. Sabi nga ni Fukuda, iligpit ko, kalaban ko, ay todo ko ang pagbitaw. Sagot ko lang naman, wala na yung problema, boss. Labas lahat, maging ikaw. Ako'y malinis magtrabaho, walang bahong sisingaw. Paano mahahanap pustisya kung pinaligpit ka mismo sa batas ng Mindanao? Ah! Kaya ngayon, oras mo na! Di ka na masasalba ng panalangin! Di ka na rin makikita dito sa syudad na para bang sariwang hangin.
Okay.
Tangina, ang ingay mo!
<laughs> Okay, so round 2 muna.
Oras mo na! Di ka na masasalba ng...
Tangina, ang ingay mo! Kung ganito kalaban, wag na ho! Yung delivery mo, pasigaw para ka nagbibenta ng taho.
Death Notes pangalan ng grupo mo? Pangalan pa lang nakakarindi. Oo, Death Notes. Kasi pag nag-rap sila, yung bawat nota nakakabingi. Death Notes. Baka tone deaf kasi sintonado kayo mag-rap. Death Notes. Baka Deftones kasi mga vocals nyo pang rock. Vocals nyo pang rock. Mga beke mo natwak, mga basura ang karir. Kung
Nag-choke. So, akala ko fake choke yon. Pero nakalimot talaga siya doon.
taga Davao kayo, tapos nang kayo rito yung TF nyo appear. Karir. Mga beke mo natwak, mga basura ang karir. Kung taga Davao kayo, tapos nang kayo rito yung TF nyo appear. Finalist daw to ng Trono sa Oro. Well, di ako na-amaze. Trono sa Oro, eh, putang ina, kaya mag-champion doon ni Nuki Blaze. Tawag sa turna nila, Koronasyon. Talagang kabaklaan ang namumutawi. Well, bagay sa'yo yung koronasyon. Kasi kamukha mo si Bibi Gandang Hari. May gay shit ka na lahi. May linya siyang, dadalhin ko yung corona sa aking lupang sinilangan parang Catriona Gray. That's so fucking gay! You don't act the way you talk. Ako dadalhin kita sa impyerno, doon mo ako pakitaan ng lava walk, tangina!
Time?
Yes!
Time. Bitin. Nabitin ako doon. Siguro dahil lumaktaw si Yagi doon, no? Nabitin ako. Although sabihin natin sakto naman sa isang minuto yon, pero kung ikukumpara mo yung round 1 kasi ni Yagi, 6 sec, no? So siguro para sa akin naka-apekto yung nakalimot siya, nag-choke siya, and feeling ko lumaktaw na lang siya ng ilang linya, ng ilang bara para matuloy niya yung linya niya doon sa round 2, no? So yun. Sayang, ang ganda eh, no? Kung tutuusin, kung na-spit ni Yagi yung buong round 2, pwedeng sa kanya pa rin yun eh, no? Pero ang ganda ng round 2 ni Yagi, tol. Alam mo yon, kahit eto real talk, kahit na iles ko yung choke ni Yagi doon, parang about 2 to 3 seconds na choke yon. Malaking bawas yun, tol. Malaking bawas yun. Pero para sa akin, sobrang nahabol niya.
Sobrang nahabol ni Yagi yung choke na yon, and para sa akin, yung choke niya, then after ng choke niya na nakapag-spit siya, para sa akin enough yun para ma-feel ulit yung butas na yun eh. No? So para sa akin, even nag-choke siya, maganda pa rin yung naging outcome. Hindi hinatak ng choke niya yung round 2. But instead, yung natirang mga bara niya, pinunan niya yung butas niya yun, yung choke na yun. No? So para sa akin, okay to. Okay pa rin yung round 2 ni Yagi. Si Ron Aaron, same pa rin yung performance niya sa rounds 1 and 2 eh. No? Pero, yun, props kay Ron Aaron, no? Consistent. Pero yung round 2, para sa akin, kahit nag-choke si Yagi doon, sa kanya pa rin yun, no? So, it's 8-7 in favor of Yagi. Performance ni Yagi, yung delivery ni Yagi, gustong gusto ko yon. And sabi ko nga, enough yung mga late bars niya para ma-feel yung choke na yun. And even malinis yung performance ni Ron Aaron doon, para sa akin, nakuha pa rin ni Yagi yun. So, it's a 8-7 pa rin naman yun. Dikit lang yun para sa akin. So, yun, 14 for Aaron, 17 kay Yagi. Rounds 1 and 2, Yagi na yun for me. Tapos round 3, pakinggan natin.
Huling banat, pakinggan natin.
Kinabukasan mo, wala nang bukas. Kalidad mo ay walang tira. Kinabukasan mo, wala nang bukas. Kaya di ka na magtatagal sa liga tulad ni Isaiah Thomas, ibang klase aking gilas. Mapa-verbal man na sequence, natural ang paggaling, akala mo'y nag-herbal treatment. Lahat ay napailing sa aking paglibang ng todo. Nung ako na nag-ingay, nagising ko yung isdang oro. May maestro kayo dito, pero ngunit pabaya, lumalaki na kanyang utang. Kaya
<laughs>
may maestro kayo dito, pero ngunit pabaya, lumalaki na kanyang utang. Kaya nandito ka ngayon, ikaw yung pambayad sa kulang. Yun ba idolo mo? Tangina, napaka-corny. Kung mag-rap yun ay puro O, parang rhyming lang ni Flow G. Ha? Oo, sa Anli na kanta. Kasi yung... Oo, sa Anli na kanta. Kasi yung flow may pagka-G, tapos may konting pagka-bastard. Pwedeng kamahalan din na G, misto lang price doon sa shots fired. Ganyan magtaas ng presyo tila confidential case. Di mo maa-afford to iyo isa kang provincial rate.
Galing.
Kung makukuha ka ni boss, sobrang laki kanyang masave. Saktong may speed limit ka sa Davao, bawal magdemand ng race. Ingleserong walang tira! Ingleserong walang tira! Sarili, wag mo nang i-insert. Isa ka lang baso ng bala nung kaputukan pa ni Fluvert, kaya bawi ka na lang sa susunod, tanga.
Lakas ng round 3 ni Aaron, tang ina, kaya pala niya magsulat ng ganito kalakas eh. Sayang. Ron Aaron, sana mapanood mo yung review na to. Sana hanggang round 3 pinanood mo, sana di ka naumay, no, sa mga nasabi ko kanina sa rounds 1 and 2. Pero tang ina, props sa round 3 mo, Ron. Solid. Sana ginanito mo yung rounds 1 and 2 mo eh. Possible na sa'yo pa yun eh, no? Solid, nagustuhan ko tong round 3 ni Ron Aaron, and para sa akin, ito yung pinakamalakas niya. Siksik. Kaya niya pala magkaroon ng, kaya niya pala magsiksik ng mga solid na linya sa isang round eh. So yun, galing na ito round 3.
Ingleserong walang tira, sarili wag mo nang i-insert. Isa ka lang baso ng bala nung kaputukan pa ni Fluvert, kaya bawi ka na lang sa susunod, tanga, hindi mo pa to break. Saktong galing ka sa liga ng direktor, sanay ka sa maraming take.
Galing! Pati yung ender niya, perfect. Solid, solid na round 3 para kay Ron Aaron. Para sa akin, nag-iba lahat. Nag-iba lahat. Yung performance, yung energy, yung power, yung mga dito lumitaw yung ano, dito lumitaw yung mga solid na suntok, yung power punches, yung mga references, dito lumitaw lahat yon. Kaya para sa akin, andito ito yung pinaka-solid na round ni Aaron. Galing. Solid to, mahirapan si Yagi basagin to. Pero props sa ano, sa round 3 ni Ron ha. Galing. Tignan muna natin, pakinggan muna natin yung round 3 ni Yagi.
Huling banat, pakinggan natin.
Well, you can write, read, and memorize though. But all in all, you can't rap. The only capability you have is your ability to fucking cap. Malala Lion King yung linyada nyo. Except your pussy's in disguise. And you're the Mufasa in your crew. 'Cause you keep lying in your lines. Tong taga CDO na pangit ang delivery, I'll give him his death as a tip on my COD. Magtawag man ng DOC, tong taga CDO, di makaka-respond 'cause this game ain't COD. Fuck your wordplay. I can't do letter play, see? CDO, DOC, COD. Malayo agwat natin. Obviously, I keep arranging CDO na parang may OCD. Murder is my hobby. Murder is my hobby. Parang
Sayang. Sayang yun para sa akin. Yung linya na yun, sayang kasi nabuhay yung crowd doon. Nabuhay yung crowd doon, humiyaw yung crowd doon, pero hindi ko siya na-gets. Kaya para sa akin, sayang yun.
COD. Malayo agwat natin. Obviously, I keep arranging CDO na parang may OCD.
Murder is my hobby. Murder is my hobby. Parang naglalaro lang sa arcade. Alam ng president na ako'y kriminal kaya hinarap niya sa RA. But I expected na makasuhan. Especially nowadays. Dami ko kasing inubos na kabattle kaya malamang magkaka-case. Ako ang Lucifer ng liga! And I will give you an advice. Kung babagsak ka sa Illumination, sa Illuminati ka mag-apply. They get you tatted up with a barcode and make your social status rise. Pero nasa barcode din yung punches na magre-release of price. Tama time, motherfucker!
Yan lang mag para sa laban na yun.
Okay, yun nga, sayang. Kasi para sa crowd, no? Buhay yung crowd doon. Buhay yung crowd doon sa round 3 ni Yagi. Pero para sa akin, hindi, yun, magiging honest naman ako sa inyo, hindi ko masyado nagets yung round 3 ni Yagi. Especially yung pinaka nabuhay yung crowd. Hindi ko nagets yun. Hindi ko alam eh. I don't know. Pero di ko nagets. Basta, most of his reference sa round 3 is hindi ko abot, no? So, sayang. Para sa akin, sayang yon. Hindi ko nagets yon. Hindi ko na iniskoran yung mga hindi ko nagets, no? So, para sa akin yung round 3, ibibigay ko kay Ron Aaron yon kasi mas naintindihan ko yung references niya. Mas naintindihan ko yung pagkaka-deliver niya. Then, feeling ko naumay ako dun sa performance ni Yagi dun sa pag-i-English niya, no? No? So, yung napakinggan ko na kasi yung rounds 1 and 2 niya na merong English, okay naman ako dun. Pero pagdating sa round 3, parang 1/4 ng round niya puro English, no? So ay, parang naumay ako doon. Then yung references hindi ko rin masyado naintindihan. So yun, ibibigay ko yung round 3 para kay Yagi. Sabi ko nga solid yun, no? It's a 10-7 in favor of Yagi. Ay, in favor of Ron Aaron. Ganun kalayo yung agwat para sa akin. Sobrang naintindihan ko yung Ron Aaron sa round 3 from start to finish. Nagustuhan ko yung references niya, yung pagdam, yung kay Sak, yung kay Sixth Threat. Gustuhan ko yon kung paano niya tinapos yung round niya, nagustuhan ko yon. Yung power, yung energy, lahat nag-improve sa round 3. Solid na round 3 yon para kay Ron. Then Yagi, rounds 1 and 2 solid yun, nagustuhan ko yun, walang duda. Pero pagdating ng round 3, para sa akin, naumay na ako dun sa English verses niya. Then hindi ko pa naintindihan yung ibang reference. So yun lang, ganun lang kasimple. It's a 10-7 in favor of Ron Aaron para sa akin. So final score, 9-7 sa round 1. Tapos 8-7 sa round 2. Tapos 10-7 sa round 3. So 7-7-10 para kay Ron Aaron, it's 24. Then si Yagi naman meron siyang 9, may 9, may 8, tsaka may 7, no? May 9, 8, 7 siya doon. So 9, 8, 17 plus 7 is 24 din. Tangina, tumabla. <laughs> Ayoko ng ganito eh, yung may tumatabla eh. Ulit nga, ulit. 9-7 sa round 1, 8-7 sa round 2. So 14, 17 na yon. Plus 7, 24. Tangina, tabla. Tabla sa 24 points. Okay. Dapat lumaktaw na lang ng isang puntos para hindi tayo nahirapan eh. Pero ayun, ayun yung naging ano, yun yung naging scoreboard natin, ayun yung naging score sheet natin. Ang hirap kasi yung kabila, si Yagi may choke, di ba? May choke si Yagi. Ano natin yung performance tignan natin. May choke si Yagi compare kay Ron Aaron, malinis yung performance. Kaso, no? Kaso rounds 1 and 2 ni Aaron, hindi ko nakitaan ng mga solid na suntok. Compare kay Yagi sa rounds 1 and 2, solid yun, no? Kung per round kasi yung titignan natin, round 1 and 2 nakuha na ni Yagi yun, round 3 kay Aaron, no? So kung isa-sum up mo naman yung round 1 and 2 ni Aaron, 14-17. So 3 points lang yung lamang. Kung titignan naman natin yung round 3 nila parehas, 10-7, 3 puntos lang din yung lamang. So, ang hirap nito para sa akin. So, siguro, ano na lang to, Battle of Round 3s, no? Battle of Round 3s versus 1 and 2. Ganon yung magiging battle. Kasi ang hirap eh, kasi tabla yung 1 and 2 sa 3. Ayoko ng tabla talaga, ang hirap. Pwede bang tabla to, guys? Pwede bang tabla? Siguro kung naintindihan ko yung round 3 ni Yagi, bibigay ko kay Yagi yung all 3 rounds eh. Kaso para sa akin, yun nga, na medyo naumay ako sa English versus yung references, di ba? Ang hirap na ito.
Round 1 and 2 kasi kay Yagi na yun eh. Diba? Nakita naman natin yun. Bigla lang umangat kasi si Ron Aaron sa round 3. Si Yagi naman para sa akin, bumaba. Ang hirap. Pero siguro own preferences, no? Dahil nga may choke si actually yung choke ni Yagi, kino-contrast ko dun sa performance ni Ron Aaron na plain eh, sa rounds 1 and 2 eh. So pwede nating i-disregard na lang yung choke ni Yagi tsaka dun sa parang plain na performance, ganun na lang. Kaso ang hirap. Tang ina mo. Ano pa lang to, 1 minute pa lang to, nahihirapan na ako. Match, para sa akin match. Okay. I'll go for Ron Aaron. Ron Aaron vote ko sa battle na to. Unang-una, performance ni Ron Aaron, napaka-consistent. Hindi siya nag-choke. Rounds 1 and 2, mahina man yung naging punchline, ay mahina man yung naging ratings niya para sa akin. Malinis niya pa rin na itawid yun. Si Yagi naman, merong choke sa round 2. And sabi ko nga kanina, minimal lang naman yun and para sa akin nabawi niya yun, no? Pero sa linis ng performance, kailangan nating bumoto. Alam ko, maraming magdi-disagree, pero I'll go for Ron Aaron. Unang-una, mas nagustuhan ko yung round 3. 'Di ba? Kung nanonood kayo ng Sunugan, pinakamalaking percentage ang round 3, guys, 'di ba? Pinakamalaking percentage ang round 3, parang around 40% 'yon, no? Kung gumagamit tayo ng point system, kahit siguro i-point system natin 'to, lalamang si Aaron sa akin, no? So, 'yun. Para sa akin, Ron Aaron sa overall performance, solid ng round 3, 1 and 2, naging plain pero consistent yung performance, malinis, pero hindi naging ganun ka solid yung mga linya. Pero pagdating ng round 3, bawing-bawi. Then Yagi, ulitin ko lang, Yagi rounds 1 and 2, andun yung solid na mga linya. Pero pagdating ng round 3, para sa akin, lumaylay siya kasi hindi ko nga nagets yung references at saka medyo naumay ako dun sa mga English verses. So, own preferences, I'll go for Ron Aaron. So, Ron Aaron ako dito. Medyo napahaba yung pag-explain ko dito kasi syempre gusto ko nga ng detailed review. So, Ron Aaron.
1 minute, Davao. Mag-iis
Di ko alam, no? Di ko alam kung okay lang naman kung si Yagi yung manalo. Walang problema. Kasi syempre, nagets nila yung round 3 eh. Pero ako kasi hindi ko nagets yung round 3 kaya I'll go for Ron Aaron.
beses para kay Ron Aaron at para kay Yagi. Shoutout sa kanilang pareho. Ang boto ng hurado, 2-1.
O, di ba? Tangina 2-1 po. 2-1 guys, isipin nyo yun, 2-1. So ibig sabihin, may bumoto kay Ron Aaron. And yung bumoto kay Ron Aaron for sure, same kami nun ng naging basehan. No? Ay, di pa pala natin naririnig yung boto. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Magingay para kay Yagi.
Ayun. Diba? So, halata kasi guys, halata. Halata na si Yagi yung mananalo. Kasi nga yung round 3, ang daming nabuhay doon. Ang daming nabuhay sa round 3 ni Yagi, which is hindi ko naintindihan. So, parang nag-ano na ako. Nag-expect na ako na si Yagi talaga yung panalo. No? Kaya, nung narinig ko yung 2-1, naisip ko kaagad na yung isang vote na yon is for Aaron. And yun nga. Sayang lang hindi natin maririnig yung mga judges, no? Pero gusto ko sana marinig yung mga judges dito. Pero yun lang. Yun, congrats Yagi, pero props kay Ron Aaron sa iyo boto ko.
Yo, shout out ulit sa Black Trek Gang, sa kuya ko nasa labas, kuya ko nasa bahay, sa mama at papa ko, at sa Lumboy. Man. Shoutout Cagayan de Oro City, Trono sa Oro.
So yun lang. Tapos na natin guys, tapos na natin guys, tapos na natin guys ang 1 minutes. Then yun, kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.